Nagay kitong gambuto ng ipon tata na. Awidi, ilawi sa maayo. Tanungon tayo na. Ano?
Ha.
Hmm. Ito, nawara na.
<laughs>
Di, amgod ang tubig, mumog. Dito sa labas, dali.
Ang kasis?
Hmm?
Ha.
Nasulod, dili, nasulod. Duda. Hindi daw. Sige. Hindi daw.
Pina.
Sige, mumog sa ano, mumog sa mayo. Yun na. Hmm. Ay na, kita na daw. Dugo. Ah, gadugo. Sige, sige.
Ano akong ginangingo ko lang ang bag-ang.
Paghimo pa, paghimo pa, paghimo pa sa ano. O, ano na, ganyan lang mga ka-idol. Ha? Malakas ang loob ni Tristan. Okay na, okay. Sige.
Ate!
Ipin mga ka-idol, oh. Diba?
Bang, ubos na bang. Ano daw, ano daw?
Hmm.